So guys.
Oo na, yan na naman siya. Kumakain ako ng
Guys, gayahin natin si Boy Tapang. So ngayon, may sakit yung pusa namin. Kakain tayo ng <laughs> suka ng pusa. Nasaan ba yung dog food niya, Sarah? Ay, yung ano niya. Yung pagkain ng pusa niya. So, <coughs> hindi kasi natunawan. Hindi kasi natunawan, mga beshi ko, yung pusa namin. <laughs> Yung anak ko nang didiri. <laughs> Nanonood sa akin yung anak ko, nang didiri siya. Guys, sana makayanan nyo. Sana makayanan nyo, mga beshi ko, yung aking suka ng pusa challenge. Guys, para sa ikakayaman natin. <laughs> Guys, sana makayanan ko tong challenge na to. So, wait lang guys, dadangkutin ko lang yung suka ng pusa namin. <laughs> Guys, pasintabi po sa mga kumakain. So, ngayon guys, sayang nga lang kasi guys, wala kaming magic sarap. <coughs> So, lalagyan sana natin yung suka ng ano. Umalis ka kasi na. <laughs> Nagbablog yung nanay mo. Kasi guys, yung anak ko, <laughs> ayaw niyang gawin.
Meron ko ito maubos. Maubos ko ito sa mamaya.
So guys, kukuha lang ako ng suka ng pusa. So baka bukas makalawa. <laughs> So sa mga lalaking nanliligaw dyan <laughs> sa akin, sana hindi kayo ma-disappoint. Wait lang guys, ha, kukuha lang ako ng suka ng pusa. So guys, ito na nga guys. <laughs> Oh my God! <laughs> Guys, <laughs> sana sa atin-atin lang to. Guys, pasensya na kayo guys ha. Ayan guys, oh. <laughs> So guys, sana makayanan ko to. Sorry guys ah. Ayoko na. <laughs> Ah. Ayan na mga beshi ko ah. Nalunok ko na. Sige, isa pa para totoo na.
Ah. So, ayan lang mga basic ko. Wait lang, inom ako tubig. So guys, kaya niyo ba yung challenge ko? <laughs> Okay guys, bye! Thank you for watching!